Yan mga kanuknok, maagang morning. Magandang maagang morning sa inyo lahat. Yan. Update muna tayo, maaraw na ngayon pero malakas pa rin hangin, wala na siguro yung bagyo. Yan, hindi ko matapos tong ginagawa kong bagong free range ng ating mga kanuknok. Yan. Maputik. Hindi ko natapos tong aking dinadamuhan dito. Yan, update muna tayo rito sa Orpington natin na binibreed ko ngayon. Yan. Yan sila, Choco tsaka Buff Orpington. Yan, binibreed natin ngayon siya. Tignan natin kung anong kakalabasan nitong BA na to. Buff Orpington tsaka yung Choco na yan. Ang laki ng ro na Choco yan, oh. Ang malaking ro yan, mga kanuknok. Yan, binibreed natin sila ngayon. Tignan natin kung anong kakalabasan ng kulay nila. Yan, hindi ko ba matapos tong free range. Umano. Ngayon lang umaraw. Yan, dito naman ang Jersey Giant natin. Nag-iitlog na rin na itong pure black dyan, Jersey Giant. Yan o, nag-itlog na siya guys, oh. Yan o, mga kanuknok. May itlog na siya. Yan, ang laki ng hen yan, mga kanuknok. Pure black Jersey Giant. At etong blue na Jersey Giant. Yan mga kanuknok. Yan o. Nag-iitlog na rin yan. Yan ang itlog niya. Ayun ang itlog niya. Mga kanuknok. Nagbe-breed muna tayo ng ano. Magpapaitlog muna tayo. Ayan. Ayan. Tapos itong ating BPR dito, nag-iitlog na rin. Ayan o. May isang itlog na siya ron dyan, mga kanuknok. Ayan. May itlog na rin siya ron mga kanuknok. Ayan o. Kahit hindi breeding season. Ayan. Try natin mag-breed. Baka sakali makapapisa. Yan ang BPR Plymouth Rock. Ito ang ating RIR Rhode Island Red yan. Bata pa. 3 months old pa lang yan mga kanuknok. Laki. Ayan.
Sana magdire-diretso na yung araw, mga kanoknok, no? Para malinis ko na ito. At matapos ko tong aking free range na ginagawa, oh. Para makapag free range na rin dyan ng mga kanoknok natin. Yan, dami ko pang dadamuhan, no, dyan, oh. Dadamuhan pa natin yung mga kanoknok. Lilinisan natin yan. Yan lang muna for today's video natin, mga kanoknok. Yan, see you on next vlog. Huwag kalimutan ng ating ano, paki-share, paki-subscribe na lang sa mga hindi pa nakasubscribe. Yan, paki-click din ang notification bell, mga kanoknok. Yan, maraming salamat.